Ang Pagong at ang Kuneho. Sa isang luntiang parang, may dalawang magkaibigan. Si Bao na pagong at si Kidlat na kuneho. "Ako ang pinakamabilis sa lahat," madalas na sabi ni Kidlat. "Walang makakatalo sa akin." Isang araw, hinamon niya si Bao sa isang karera. "Sige," mahinahong sagot ni Bao. "Tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa." Nagtawanan ang ibang mga hayop. Isang pagong laban sa isang kuneho. Kutya nila kay Bao. Sa isang hudyat, humarurot si Kidlat na parang kidlat. Agad siyang nawala sa paningin, nag-iiwan lamang ng alikabok. Si Bao naman, nagsimulang maglakad. Isang hakbang, tapos isa pa. Dahan-dahan, ngunit tuloy-tuloy. Malayo na ang narating ni Kidlat nang makakita siya ng isang puno ng mangga na hitik sa bunga. "Napakalayo ko na," sabi niya sa sarili. "May oras pa ako para umidlip." Humiga siya sa ilalim ng puno at agad na nakatulog. Samantala, dahan-dahang nagpatuloy si Bao. Hindi siya nagmamadali. Pinansin niya ang isang pamilya ng mga langgam na nagtutulungan magbuhat ng pagkain. "Magandang araw," bati niya sa kanila. Nakita rin niya ang isang tutubi na may kumikinang na mga pakpak na dumapo sa isang bulaklak. Pinanood niya ito ng may paghanga. "Napakaganda ng iyong mga kulay," sabi ni Bao sa tutubi. Nagpatuloy siya at nadaanan ang natutulog na si Kidlat sa ilalim ng puno. Nginitian lamang siya ni Bao at dahan-dahang nilagpasan. Hindi niya ginising ang kanyang kaibigan. Nagising si Kidlat ng palubog na ang araw. "Naku!" sigaw niya. Muli siyang tumakbo ng buong bilis, hindi pinapansin ang mga bulaklak o ang mga kulisap sa paligid. Ang tanging nasa isip lamang niya ay ang finish line. Pagdating niya sa finish line, nakita niya si Bao na naghihintay. Kalmadong kumakain ng isang dahon ng lechugas. "Nanalo ka," sabi ni Kidlat na hinihingal. At ngumiti lamang si Bao. "Kaibigang Kuneho," sabi ni Bao. "Nakita mo ba ang mga langgam na nagbayanihan? O ang sayaw ng tutubi sa hangin? Mabilis ka, Kidlat. Ngunit ang buong paglalakbay ay iyong pinalampas." Noon, naintindihan ni Kidlat na ang tunay na tagumpay ay isang makabuluhang paglalakbay at hindi isang destinasyon. Wala sa bilis, kundi sa kasiyahang dulot ng bawat hakbang ng ating paglalakbay.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.